FB Food. Ayan, may libreng sayaw pa. Ano ba ate? Masarap ba yan?
Yes po.
Okay, ayun.
Guarantee.
Ito pala yung aming boss eh.
Eto, boss.
Ayan, si Boss Mel. <laughs> Okay, hanggang dito na lang. Sana magustuhan niyo itong ating palabas. Guys, tingnan nyo, panoorin nyo ito. Ito yung Mississauga Night Market. So, tinawag nilang Mississauga pero Filipino Night Market ito. Mga nagtitinda ng barbecue. Oh, tingnan natin. Ating suportahan itong mga Pilipino dito. Kaya, kumakanta na ng Maynila.
Baila chili cha cha, baila chila cha. Dance your chili, dance your cha cha, baila chili cha. Dance do your body hot. You got another shot. Do your body, shake your body hot. Hey!
Come on, let's do cha-cha.
Cha cha. Do your body, shake your body, huh? Baila chili cha cha, baila chili cha. That's your chili, that's your cha cha, baila chili cha cha, that's your do.
Ito, masarap to. Kay FB Food. Mapapabili ka sa sarap. <laughs>
Filipino street food, desserts, drinks for you.
That's good. So from FB Food.
Happy food.
Ito, masarap.
Wanna try it? You wanna try Sasalote?
No, I'm okay. Thank you. Yeah, I'm good. Yeah, may libreng sayaw pa. Libreng sayaw ni Nana. Ito, hot siomai for $10. Ayun, si ate. Oh, may arroz caldo pa, oh. Talagang lutong Pilipino. Ano ba ate? Masarap ba yan?
Yes po.
Okay, ayun. Ito ay kay Tropang Ilonggo. Tropang Ilonggo, masarap ang pagkain. Ayan, oh, kay Tropang Ilonggo. May barbecue pa rin. Ah, ito ang favorite.
You can tell your mom, you can Uncle Sam, you can tell your dirty bike I'll tell your father, the spit can tell my he never even like me. I'm sure you will find many ways to have yourself time. It's fun to say it to YMCA. It's fun to say it to YMCA. You can get yourself live a life many you was so tight. That's when someone came up to me and said, young man, then you rise up to me and there's space there. There's a YMCA, they can start you back on the way. But stay at the YMCA, it's fun to stay at the YMCA. Young man, you can buy by myself. Young man, you can buy by the ground. YMCA.
Doon sa kabila. Right, it's a night market. Filipino night market, ha? Anong lasa ng barbecue natin? Good?
Masarap.
Oh, yun, masarap daw yung barbecue. Ito, pinapainit ko yung sa akin, oh. Ayan. Para sakam na sakam. <laughs> Titikman na natin yung barbecue ni Meli. May kasama pang itlog. <laughs> Meli's egg. <laughs>
Sarap.
Oh, pwede na, pwede na. 10, 3. May kasama pang background music.
Too hard to see
Medyo malamig na itong night market natin ngayon. Yun. Quick! Isa pa, isa pa. Ayun. <laughs> Ayun, kumain na ang aso. Talagang night market tayo ngayon, oh.
Yeah? What? Tender, juicy hot dog.
Ayun, oh, may pansit, luglog. Pansit luglog ang niluluto ni nanay.
Hi, Mel!
Ah, Mel. <laughs> Ito pala yung aming boss eh.
Eto, boss!
Ayan, si Boss Mel. <laughs> Ang masarap magluto. So, pagkagaling nga natin doon sa Filipino Night Market, doon sa kabilang yung marami tayong nakaing barbecue. Dito naman tayo sa kabila. Ito naman ang Muslim Festival dito sa naman sa Celebration Square. So, samahan niyo din ako dito. Titingnan naman natin itong Muslim Festival dito sa Celebration Square. Yan. Dire-diretso lang tayo ng panonood dito. Oh, gabi na ay nagtitinda pa sila. Yan, mga Muslim naman dito. Ay, naku. Ayan. Muslim Festival naman ito. Ano naman kaya mga tinda ng mga ito? Ayan. Let's see. Parang night market din but from a different country. Meron sa Egypt, Lebanon, Saudi, Syria, yun. Ito ang kaibigan natin. Ang festival ng mga Muslim. Ayun. Madilim dito.
May mga naka, ano. Tingnan natin yung tinitinda nila. Oh. Nagkakaguluhan dito. Tingnan natin yung kanilang design. Ayan, Muslim Fest. Ayun. Muslim Fest dito sa Celebration Square. Okay, let's continue. Ito, Palestinian flag yun. Oh. Ayan. Whoop. Titinda ng donut. Bakit kaya walang kailaw-ilaw dito? Talagang gustong gusto yata nila na madilim. Hindi man lang naglagay ng ilaw eh.
Anniversary, 25th year of anniversary.
Baka ito'y mga
Because there are so many individuals, they support, they amazing work.
East African barbecue. Let's see. Wow, ayun ang barbecue nila oh. Para din sa Pilipino. Ayun. Barbecue ng kaya na kumakit ng tinda eh. Puro tao.
Sister Madhuba, she is the event director of Muslim Fest, and she will be.
Ayun, may nagluluto dito. Ayun, si nanay. Nagluluto ng chicken.
25th anniversary, we're giving
Mabango.
awards to members who have
Mabango yung chicken na niluluto niya.
the last 25 years to Dawahnet and its
Ano naman dito? Cotton candy. Cotton candy. Ayun. Ito, meron din. Parang may masarap dito. Ayun, oh, tinapay. Parang night market din to eh.
Hindi na kaya ng camera ko. Ayan oh. May hamburger. Talagang hindi kayo nabusog dyan sa katitingin.
Sister Janina Joseph.
Okay.
A round of applause, guys. Come on.
This one. Wow, chicken again. Wow. Chicken, chicken, chicken. Chicken, chicken.
You're going to have to stay on stage for this one.
Swahili.
Thank you. I would also like to invite Sister
Ayan mga kaibigan natin. Kung ano-ano tinitinda. Ayun. Ano kaya yung tinitinda dito? Ayun, pizza pala. Na may chicken.
Ah, okay.
Ayan, nakadalawa na tayo. Isang Filipino Night Market at Muslim Festival here in Mississauga. Tingnan naman natin itong mga manonood nila. Usually, Friday kasi ngayon, so bukas maraming manonood. Kasi alam niyo na, Friday. Usually, Saturday.
I will now hand it over to Brother Umar Mohammed, President of Dawahnet Board of Directors, for further announcements.
They have a big stage here.
Can everyone hear me?
Yeah!
Okay. Apologies for the technical difficulties. I'll be announcing the next set of award recipients.
Ito yung kanilang manok-manukan. Oh, Maple Lodge.
Our very own Zia.
Welcome to Muslim Festival. Ito, parang market-market. At least may ilaw dito. Dito sa main stage nila, walang ilaw eh.
No, we can wear a picture and then we can wear like a black, black.
Wow. Gwen Boutique.
Sorry.
Egyptian cotton, yan.
But one I do want.
You want Egyptian cotton? Come here. Perfume naman ito. Itong kaas. Ah, ito pala yung kanilang uniform. Yung damit nilang sinusuot. Ayan oh. Ayun pala oh. Parang sa mga, ayun oh, alam niyo na. Ayan. May kwintas-kwintas pa.
Lamasat Boutique. Ayun, number 10. Chicken. May amoy dito, may amoy.
Boss.
Ayan, ang mga kaibigan nating Muslim.
Will it match the black
Okay, hanggang dito na lang. Sana magustuhan niyo itong ating palabas. Ang Filipino Night Market and Muslim Festival. Huwag niyo lang kalilimutan mag-subscribe at i-share ang video natin. Sa Mississauga, nag-uulat si Noli Gumapa. Thank you po.